Ayan, this is it na naman. Andito na tayo uli. So, sasayaw na, perform. Yan, San Rafael Day. Ayan. Sa sabag ni ano? Ni So, ayan. Vlog uli kami. Si Faye. So, nakaputing t-shirt at naka headband. Ayan.
Nasa Disney?
Diba? <laughs> Mini the Pooh. <laughs> Ah. Sa magtatanong sa magtatanong po, ayan. So, ito na yung mga performer. Walang yelo? Ayan. So, bumili muna tayo ng siomai.
Kaya magkano ito, maayos naman. Ako mabayad na rin ha.
Sir, siya may baba. Dito ko lang po talaga. Direct ka na?
Yan, ang mga magagandang S K namin.
Pag, pag hindi tayo taga San Rafael, wala tayong
So, Barangay Day today, San Rafael's, si Sek, mga tanod. Eh,
Barbie. Alam mo yung, alam mo yung host ni ano? Yung host ni Kuya Will.
hoy! Yan, sisimula ng program. So, eto na. Eto na yung ano.
Lahat po tayo ay dito po sa bulwagan.
Kaigiti, tayo lang ang manunood.
Maganda tayo.
Ah, oo. So, hindi na masyadong nakakayang sangkaterba, no? Sa piyesta natin, pare. Ah, chairman.
Isang sayaw lang, hindi pa gagaling.
Hindi, pare. Wala ito.
Siya tinini, hindi na sumali.
Um, ano ba yun?
Fiesta na.
Hindi, fiesta ng uh, Pinalakaran. Tama po? Pinalakaran, uh, Pinalar, ah, naggulo.
Pinalakaran.
Yeah, Pinalakaran twenty twenty-four.
Anong ibig sabihin ng pinalakaran?
Okay, so mag, uh, bago po tayo mag-start, hingi po kami ng isang tao, ano po ang ibig sabihin ng Pinalakaran?
Pinalakaran.
Ayan. So, ayun po yung tinatawag nila. So before we start, I invite everyone to please stand up for opening prayer. And before we start, I call on
Wait! Before the opening
Maraming salamat sa suporta lagi sa aking mga kasamang sanggunian, kababaihan, tanod, lahat na, S Ks. Uh, yun naman, yun na naman ating uh, gusto makita at maramdaman yung ating pagkakaisa. Sana ituloy-tuloy ito hanggang sa tayo magtapos dito sa ating panunungkulan.
na sa Barangay San Rafael.
Puro!
Tres!
Quatro!
O di plus, puro, cuatro.
Oo.
Magandang gabi po sa lahat.
Ang ganda. Palakpakan naman natin siya.
Advance uh, fiesta po sa Barangay San Roque. There's a fire started in my heart, reaching the beauty and the starting to go the dark. Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and tell me I know I'll 'cause what you saw.
Sila naman na susunod. Good luck. Good luck. Aray, wag mong hipuin ang aking magandang tiyan. Good luck. Good luck. Good luck.
Tawag.
Tanghalan.
Tawag ng nakakaumay ng San Rafael.
Yan! Correct!
<laughs> Charot lang po yun.
Correct!
Joke lang po yan. Siyempre, pinagmamalaki po namin itong mga to. Kaya na Barangay San Rafael
At sa iba't ibang purok.
at iba't ibang purok mula purok uno hanggang purok siyete at purok otso. Kahit wala purok otso, palaban naman natin sila. Ang gaganda. <laughs> Akala mo mga candidate ng mga ano, ng, para sila mga mutya ng Pinalakaran twenty twenty-four. <laughs> Ang gaganda. Wow. Tingnan nyo po, akala ninyo ha, may elementary na kasali. Ah, meron pong grade four. Aba. Okay, so palakpakan ulit natin ang ating mga girls.
Naman natin the Pink Panthers! Hi, punta po kayo dito.
Tolentino, Purok Sais.
Purok sa Isde. Pangalan?
Grace Poe.
Anong grade?
Po?
Pinakapaborito ng Barangay San Rafael. Napakagandang babae.
Paborito namin to.
Yes.
Panlaban sa lahat-lahat.
Gusto niyo po ba mag-sample siya? Ah, sample. Dali ka. Ay ka dito. Kasi siya po yung aming um, gandang, ma gandang ginang.
Gandang ginang.
Gandang ginang twenty twenty-three. Ano po? Ah, twenty twenty-four. Ah, twenty twenty-two. Anong nakuha mong award? Darling of the Crowd! <laughs> Ah, sample muna. Anong name? Anong name muna? Elsa! Oh.
Tingnan mo si Elsa.
<laughs> Oh, tinan mo ang waistline niya. Dati po ang waistline po niya ay seventy-seven. Ngayon po ang waistline niya na lang ay twelve. twelve. Ang laki ng ipinayat niya. Ano po? Oh, sasampol po muna siya. Ano gusto mo sampol? Kanta o sayaw? O sasayaw. Sige.
Modeling niya.
Hmm. Spaghetti pababa. <laughs> Okay. Music. Wow.
Meron ba yung spaghetti pababa? Wow! Wow! Opo! Oh. Oh. Kala nyo ha? Palakad niya! Oh. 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 Wow! Pa, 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 pa. Iko? Ah, wala palang mic. Ma'am, may bigay mo yung mic mo. Ah, nandun pa po sila sa loob ng ano, simbahan. Nagdadasal pa. Wow. Ano na yung kabit? <laughs>
Sira ulo ay.
Wala ba, wala, bakit lang? Ah, para ba naman natin ang mga asawa? Siyempre, dito muna kayo. Si Tatay Chase po ay isa po siyang barangay councilor po ng Barangay San Rafael. Palakpakan naman natin si... Yes! Ganun po katalentado ang aming mga kabarangay. Siyempre, hindi lang mga kabarangay, bagkus pati po ang aming uh, mga councilor. Palakpakan naman natin! From Purok five!
And from the group of
Ah, from, yes. Siyempre, isa po siya sa ating uh, miyembro ng B P S O. Ang pinagmamalaki ng mga B P S O! Wow! Palakpakan naman natin! Dinosaur!
Pasok? Oh, nasa? <laughs> Baka si Father yung lumabas. Wow! <laughs> Ik- ikaw lang yung bukod tanging nag-effort. Wow! Oh! Wow! Ganyan ang mga taga-barangay San Rafael. Akala mo ay talent show. Wow! Okay na po? <laughs> Ang cute. Para siyang ano, sa laging to. <laughs> Wow. Yung sapatos niya, binili pa yan, seven thousand.
Ladies and gentlemen, my boy, Fiction!
Wow! The Rayuma Dancers! Ito na sila. Okay, pasok! Wow, para para ba natin yung mga nagtatrabaho sa Novo? <laughs> Di ba ganyan yung mga uniform nung bago magtrabaho? Naka-white shirt, tapos pants. O J T. Wow, mga naka-headband pa sila, oh. Adjust, adjust kayo dito. Hindi naman kayo, ano to, street dancing? At doon kayo palabas. Yeah, adjust, adjust. Ayan. Wow. Wow, kasali siya, oh. Tingnan mo, akalain mo yan, oh. Nanay yan ni Faye. Nanay ito ni Faye. Ah, ay. Okay, para ba natin from Barangay San Rafael, kalahati ng kababaihan. The Rayuma Dancers. <laughs>
Cause when me love, me love it up. All girls come. Because I love it, come love. Yes, man. Cause when me love, me love it up. All girls come. Because I love it, come love. What's the ride? Now sing out that Campbell.
Wow! Akalain mo yun, oh? Wow!
Go, mother!
Song number, para ba naman natin from Purok Tres.
Kala ko
Ay, ang ganda. Dito ka sa gitna. Eksena lang yung pabukas-bukas na ganyan.
Magandang gabi po sa ating lahat. Di ko man maa ikaw ay mahalaga sa aking pag-iisip. Sana ay iyong maririnig.
Wow! Palakpakan naman ulit natin! Sherman Aaron Teloy and Joycel Magsumbol. Abay, labas!
Mamaya, pwede pa mamaya eh. Ikaw ang pangakong tulay ng isang bituin. Tanging pangarap sa Diyos ay hiling makapiling sa bawat sandali.
Ikaw ang pag-ibig, langit ang buhay sa tuwing ika'y hahagkan, anong ligaya?
So, ito po kakantahin po ng sanggunian po ay alay po namin sa parokya po ng San Roque. Ang alay din po